Hello, blind items ba hanap mo?
Grabe. <laughs>
Pwes, talasan ng isipan at pagganahin ang pagiging Marites dahil nandito na ang segment na inyong kinuhumaling at pilit na hinuhulaan ng The Who!
The Who!
Ano ang unang hashtag? Mm. Magic word.
Magic word.
Oh, sino yan?
Ah, akin yan.
Hindi ako yan. Kayo, oh, magic.
Ah, hindi ba iba sa'yo? Parang, ah, ini, nakailang palit ka.
Hindi ba, hindi ba ko? Oo, di ba?
Attitude. Oh.
Hindi ba pwede?
Ah! <laughs> Oh, ano yan?
Pero kanina pagka, pag, paglabas ko kanina, ang dami ko na nakuha na naman.
Ah, nakakota ka na.
Eto kasi may isang aktor na uh, uh, active, uh, bilang ano, hindi naman bidang-bida.
Naku, ayun na naman. Ah.
Eh, medyo may pangalan na hindi lang siya nagbibida. Basta lumalabas siya.
Pero matagal na sa showbiz.
Oo, tagal na. Ganda rin ng kanyang pangalan, screen name. Uh, mga maayos, lalaking-lalaki.
Maganda. Ah, oo.
Ah, Bruno Achuchuchu.
Oh, ba, oh, di ba?
Naku, ito na naman to.
Pedro.
Ayan na naman.
Pedro, Bruce,
Oo.
Diego!
De, ito.
Diego.
Boy.
<laughs>
Oo.
Lalaki, lalaki.
Ta eh, nangangailangan tong aktor.
Aktor.
Alam mo na, kailangan niya ng pera.
Mm. Mm.
So, may tinawagan siyang booking agent.
Ay!
Mm. Tapos?
Siya, kailangan ko tulong mo.
Oh. Oh, tapos?
Di, kinek mo na nung ano, nung.
Baka ano ba?
Bakit, bakit may pag, may tigil?
Ay, parang, parang ano, oo.
<laughs> May, may pagpo-pause? Para may, para ba't may pause na nagaganap?
Ano ba? Alam mo, pinapalitan pa niya yan.
<laughs>
May iba siyang blind item, pinapalitan niya.
Ang dami niya, ang dami niya sinend sa G C na blind item eh.
Tapos, tapos yun nga.
Oo. Na hashtag, oo.
Sabi, may expect, expect, expect muna. Sino ba ito? Ganito.
In-inspect nino ni booking agent.
Oo.
In-inspect niya.
Siyempre.
Oo, tingnan mo na kung ano ba, pwede ba ito?
Kung pwede pa.
Ano, pwede ba ito?
Paano niya in-inspect? Tinignan niyo picture lang.
Ay, hindi ba tingnan siguro mga picture, di ba?
Ah, oo.
<laughs>
Mm, sige.
Hindi, ah?
Ayan na!
Oh my God.
Ah, eto pala. Oy!
Ay!
You know, say,
How much yan? How much yan?
hindi ba, ano, no, okay, pwede naman, di ba?
Oh.
Totoo nga ang chika dyan, no?
Tapos ngayon, di ba, parang, ah, uh, yun ang magic word.
Pero masyaba siya ngayon, di ba?
Kailangan kita, ano, ah, uh, <laughs> magic, kalimutan ko tuloy yung magic word.
Masyaba. Nakita ko yan eh. Oo. Nakakaloka kasi!
Alam mo, ikaw naman nakipagkwento ka kay Ambet, hindi mo naman masyadong kinuha mabuti.
Ano ba? Binigay na nga sa'yo ni Ambet yung ano.
Sinakripisyo na nga ni Ambet yung blind item imbis na sa kanya.
Pinaganda ko nga yung magic word.
Binago mo pa nga yung blind item mo hashtag tapos
Ah, ah, the in-inspect ni ano.
Oo.
talagang tinanong mo, kilala ba niya yan?
Oo, wala.
Kilala ba? No.
Hindi.
Oh.
Alam mo, kaya hirap na hirap siyang i-B I.
Nadayap siya. Ah, ah.
Hindi ko siya, ano, ma- ma-explain mabuti.
Tsaka wait, hindi mo naman matagal sa showbiz yan ah.
Na, narinig. Oo, hindi pa, bago pa lang
Bago
Nandiyan pa rin
yan.
pala.
naman siya.
Pero hindi siya,
Oo, hindi lang.
Nag-asawa na kasi, nag-asawa na yan, di ba?
Oo, hindi. Ah.
Nakita ko yan eh, last year sa...
Oo.
Eh, mas alam pa niya.
<laughs> Hindi ko kilala yun.
Nakita ko last year, may pinuntahan, may pinuntahan kaming isang
Hindi, hindi mo man lang ginugel?
Baka, akala.
opening ng isang uh, Korean aesthetic clinic.
Oh. Oh.
Ah.
Oh.
Di ba?
Kasama ng jowa niya.
Oo.
Pero wala na siya sa showbiz, di ba?
Nandiyan pa rin, paano ano pa
Parang hindi, andiyan pa hindi
Oo,
rin?
masyadong
Ah.
walang, walang masyadong ginagawa.
nag, hindi, eh, oo, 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 eh, hindi ko
Oh, anyway, oh, di ba tinawagan niya si booking agent, in-inspect ni booking agent. O, ano na-discover niya?
Di niya nga kasi, sabi ko nga, di kilala eh.
na, hindi ko na alam, end of story na.
Oh.
Eh, story na!
Wala.
What happened?
Oh, yun lang, di ba?
Ano yung ano kinalaman ng magic word?
Magic word, sabi, ah, kailangan kita. Oo.
Yun ang magic word.
Yung binasa natin.
Para, alam mo.
Ah, yung binasa.
Ah, in English yun.
Teka, teka lang. Hindi ko, patingin niyo, ang message na nagpapatulong siya.
Oo.
Oo.
Hindi siya nagpapabook dun sa booking agent.
Oo, oo, basta.
Book,
Nagpapabook.
Nagpa...
hindi, book mo ako. Ibig sabihin yung
Hindi, wala.
Ah, hindi
tinawagan.
Ito
diretso. Eh, baka yun
Ah,
naman, hindi naman gano'n.
na yun.
siyempre sa iba.
Sa iba, sa iba, hindi sa kanya.
Yun na yung magic word. Sa iba ba?
Oo.
Ay, ano yun? Ano yun? May mga tumalsik. Naku, nagalit yung mga,
Ayan na! Totoo nga.
Ayan.
nagalit yung pungsoy.
Hoy, totoo naman na.
Natanggal!
Natanggal ang dami nun.
Ayan, next na, next. Wala akong babatiin niyo lang.
Grabe.
Raffle namin ng One Freedom Society sa July thirteen.
Pero di ba, sa'yo nga nagpapabook?
Bike na naman, no? Oo, sa kanya, ano lang.
Sa iba.
Oo ba?
Nagpapaschedule.
Basa natin eh.
Sa iba, hindi sa kanya.
So, ibig sabihin, book mo ko?
Ah,
Gan- ibig sabihin, kunin mo ko.
Hindi, feeling ko yun yun. It's the magic word.
hindi, hindi, hindi.
Please help me.
Mm. Nagpapatulong lang.
Ah, nagpapatulong siya mag-book sa
Papatulong ko, oo.
At talagang clinic ko na
iba.
Ah!
na. <laughs>
Ay, grabe.
Huh? Grabe.
Dapat matagal ko na nakilala tong ambet na to. <laughs> Siguro.
Akala ko, akala ko sabihin mo siya.
Hindi.
Yung ano, mag, magka-rhyme pa naman.
Hindi. Nagulat. Eto si Ambet, sabi ko.
Kaya, kaya mas may comedy itong ano ko, blind
Oh,
Ay, ewan
item, di ba?
Ay, kasi
grabe.
ko.
naman,
Ikaw naman.
Kasi naman,
bina-blind item mo, di mo kilala.
Ah, at saka nagulat ako, nagpapalit, nagpapalit pa pala siya
una binalagay mo, tapos putol yung kwento.
Oo.
ng lagay na yan. Di ko alam.
Oo.
Oo,
Para mas
Hindi,
nabasa ko eh.
ano.
tatlo yung binigay niya eh.
Oo, yung ano.
Tapos bigla, eto hindi ko nakita sa G C to.
Oh my.
Hindi, nakita ko meron na siyang sinend na B I.
La, ito na, last ko na.
Oh.
Tapos, tapos niya, papalitan ko yung ano ko.
Next G C na, ano ba?
Oh, yun. Sabi ko, tare, da, sabi ko pa, tare, daming baong blind
Aray ko.
Oh.
item, ah.
At saka sinabi niya, galing ako sa labas kanina, narig, so, excited naman ako mapakinggan kung ano.
Ah.
Yung pala yun.
Next hashtag!
<laughs> Nagasta.
Ano?
<laughs> Tumambay lang.
Tumambay lang.
Tumambay lang.
Oh, yeah.
Oh, yan. Ako yan. Akin
Ay.
May kinalaman ba yan dito?
lang.
No?
Wala, iba.
Ah, wala. Oh, sige.
Ito isang young actor na produkto din ng showbiz. Kasi ang
Ah.
Ah.
mga parents niya, parehong taga-showbiz.
And.
Napakagwapo nito. Tsaka ang galing umarte.
Ah.
Nung kapanahon ng pandemic, Ang gan- magandang, pra- very promising ang mga binigay sa kanyang project.
Ah.
Tapos biglang nawala.
Ah.
Yung pala, pumunta sa ibang bansa. Hindi ko sasabihin kung saan kasi madaling kuha.
Ah.
Pumunta sa ibang bansa na uh, with the hope na parang makapasok siya, ma-penetrate niya yung international chuchu. So pictorial dito, paiba-ibang peg, pa-English-English, blah, blah.
Ah, oh.
Siyempre, ibang bansa, English-English.
Ah.
Ang nangyari, what then?
Oh, hindi nabigyan ng
Diba?
Hindi rin
career.
Hindi nabigyan ng career, na, nakipag, nakipag, uh, puro, oh, puro audition ang ginawa, hindi nakakast.
ano, hindi napansin. No, ah,
Ay sayang, nanghihinayang yung mga handler niya.
Ah.
Yung mga nandito sa Philippines, <laughs> natatawa ko. Yung mga nandito sa Philippines, kasi very promising naman talaga yung career, mahusay si actor.
Si aktor.
So ano daw ang ginawa kasi parang naubos, parang, parang may mga hiniraman ng mga datug, chuchu-chuchu,
that's.
Ah.
na wala rin nangyari sa career. Kaya parang tumambay ka lang ba doon sa bansang yun na hindi ka man lang daw nagsikap, ma makapaghanap man lang. Kasi di ba yung mga ibang artista pag nandun, nagtatry kahit rumaraket, kahit maging, maging bellboy,
Oo. <clears throat> Rumaraket.
Ah.
gasoline boy, ganyan-ganyan.
Ba, ilang taon ba siya?
Ay, bagets pa ito.
Hindi, I mean, ilang taon siyang tumambay doon? May taon ba o buwan?
Pandemic. Uh, mga tatlong taon, apat na taon, mga ganon.
Ah, oo nga. Ah, tagal oh.
O, di ba? Kasi ang tagal niyang nawala. Tapos bumalik na siya ngayon at kasali siya sa isang bonggang-bonggang teleserye na napapanood ngayon.
Oh, at least may work na siya ngayon.
Kasi nga magaling naman talaga. Pero yun nga ang tinatanong, ha?
Nag-text ba sa'yo yan? Nag-text din sa'yo?
Hindi pa.
<laughs>
<laughs>
Yun na nga sasabihin ko.
Pero pag nag-text ba sa'yo, tutulungan mo ba yan?
Oo, oo.
Why not? Gwapo siya.
Ah, talaga.
Diba? At saka bagets.
Anong clue?
Ang clue, anak nga siya ng ano, produkto siya ng showbiz.
Ah.
Couple?
Pwede pa mga sabing royalty eh, di ba? Ipapakita ko sa kanya, tingnan natin kung mag-react ha. Huwag ko masyadong maingay. Di ba?
Hmm.
Chong! Ito siya, ang pangalan niya, iyan. Ito ang pangalan niya.
Asa?
Na
Yan.
Kilala mo?
Oh.
Oo, kilala ko yan.
Ah, iba.
Oh, di ba?
Patingin nga.
Oh, ayan.
Eh,
Oh.
Ah.
medyo expected na rin.
Ay, talaga?
Oo.
Na ano, na hindi siya nag...
Na <laughs>
Na hindi ka tatawagan, na hindi ka
Nawala ako. Na hindi siya nagsikap.
Hindi siya
tatawagan, 'no?
Nandun pa ako sa blind item eh.
ako. Oo nga, siya nga yun.
Mm-mm, di ba?
Ah.
So sayang, pero sana naman mabayaran, mabayaran daw yung mga nahiraman niya nung time na tumambay lang siya sa
Well, ikaw ang
Yun nga.
ibang bansa.
kasagutan, i-message <laughs> na niya.
Parang may, parang medyo expected mo na na tumambay lang siya.
Mm, kasi
Kasi, di ba, hindi naman...
Wala rin, oo, di
ang dami niyang audition, ang dami niyang pinasukan.
In fact, hindi ko alam, hindi ko nabalik.
Tapos nagmodel-model pa siya. May nag, nagpatubo pa ng mahabang hair,
Hmm.
Ah, talaga?
chu-chu-chu-chu.
Yung, ay, kala na wala. Yung anak ba yan o yung tatay?
Yung ito, ito mismo.
Siya mismo, yung tatay?
Ay, yung anak, yung anak, yung anak.
Yung, ah, yung anak?
Ah, anak niyan.
Oo nga ah. Ah,
Anak niyan.
Ah, akala ko, hindi ko rin naka...
akala ko yung tatay. Kaya sabi ko, medyo expected.
Ah, uh, yung anak niyan, yung anak niyan.
Ah, pogi yung anak.
Correct.
Oo, at magaling.
At saka ano naman yun ah.
Ha?
Okay naman siya.
Ah.
Ah.
Nakasama siya sa...
Kaya nga, oo.
Ngayon nga, di ba?
Hindi, saka sa International Chubanes.
Oh, yun na. Mm. Kasi nga akala mayroong hope for the future.
Ah. Dahil dyan, Ambet, may
Na may follow-up.
Mm.
surprise kami sa'yo.
Okay.
Hi!
Nandito siya. <laughs>
<laughs> Ay, basta! Magandang uh, Diyos marhay na banggi po sa Indogabos. Ako Bicol Party List at kay Congressman Zaldy Co, kay Ma'am Mylene Co ng Misibis Bay. Hello po. Yun na, very soon. And maraming maraming salamat po sa mga uh, Faces and Curves, uh, Ideal Vision, kay Doctor Jessica D, at saka kay Doctor Jerry Casata and Sheila Casata. Yun na.
Okay, dahil dyan, ang susunod na hashtag, di ko
Di ko
Sa'yo yan.
brand yan.
brand yan.
Nako, eto na.
Minsan kasi nandiyan sa title yung pangalan eh.
Hindi, wala.
Wala.
<laughs> Ah, ito may kinalaman ito sa isang sexy actress.
Ay, dati nung uso yun, di ba? Oo.
Oh, baba, iba ako ngayon.
At least, maiba.
Itong sexy actress na ito, parang hindi siya masyadong maswerte sa love life. Oo. Mga nagiging jowa niya, hindi rin nagtatagal. Although, marami siya nagiging jowa na may mga sinasabi sa lipunan. Oh, mayaman.
Mm-hmm.
So, eto na. Isa sa mga naging experience niya ay ang mak- makarelasyon ng isang uh, mayamang uh, male personality. Mm. Kaso hindi rin nagtagal ang kanilang relasyon.
Mm. Kasi,
Eto kasi ang ano, ang eksena. Ito kasi si male personality, kilala siya sa pagiging babaero. Pero dahil sa kinarir ni male personality si sexy actress, binigyan naman niya ng chance kahit alam niya na may pagkababaero. Eto na. Meron silang love nest ni uh, male personality.
love nest ha, hindi loveliness.
Oo, meron. Hindi loveliness. <laughs> Love nest ay ni uh, Alma Moreno. <laughs> Eto na.
Ang bago!
Oh, eto na. So, so kumbaga, doon sila nakikita para maglabing-labing.
Grabe.
Ah. Loving na naman.
Ah, ayan na.
Grabe.
So, syempre, pumunta, ano, nag-schedule sila. O, kita tayo dito sa Love Nest. Ayan.
May magic word.
No.
Mm.
So, okay naman. Doon naman.
Hindi tumambay lang ha.
Hindi. Pumupunta doon si sexy actress kasi sa kanila naman yung dalawa, kumbaga. Hindi, doon yung sa male personality. Pero, ano to, privacy nila to. Oh. So, pumupunta naman siya lagi doon.
Oh.
Pero one night, ba?
One night only.
Oo, eto na. Pagdating niya doon, di syempre, ano, oh, babe, ligo ka na doon. Yeah.
Oh, babe, hindi be ha.
Oo. So, kasi nakaligo na si male personality.
<laughs> Ay.
Si it's her turn.
Mm-mm.
Ah.
Where na you, ligo na me.
Ah.
Yun na nga.
Pagdating niya sa C R, di naliligo na siyang ganyan. Naloka siya sa nakita niya.
Na!
May nakita siya doon na isang uh, gamit na pambabae na hindi naman niya brand.
Kan ah, hindi kanya.
Kumbaga, pwede naman sabihin yung feminine wash na nakita niya
Ah.
Ah, may iba-ibang brand pa ba yan?
doon.
Iba-iba yan.
Oo, di ba?
Lumero.
Oo na.
<laughs> Maraming brand.
Napakaraming brand.
Eh, syempre si sexy actress may sarili siyang brand.
Actress, oo.
So, kanino to?
Oo. Oo. May,
Mm.
Alam ka namang ginamit mo.
ni, oo.
Aba, hindi pa siya tapos maligo. Winarla niya na kagad yung male personality.
Eh, paano kung ginagamit nga ni Mel? Oh.
Saan niya gagamitin?
Ay, panbabae yun.
Ay, malay mo, mas bet niya yung scent nung ano, pang girl.
Pamba, pambaba. Oh, yun.
Ah, o tapos,
Da- dahil doon, umamin naman.
Ay,
na,
Ito, na sa iba, yung
umamin.
ah, ibang girl.
Kemerut, o bang girl. Kaya dahil doon, pack up na ang kanilang relasyon. Oh, hindi mas, nabalita ba?
Ah, dahil lang sa feminine wash,
Oo, dahil di ko bra dyan.
Ang hina naman itong ano, boylet. Pwede naman niya sabihin may naki-C R at ano.
Sa love nest nila, oo, so, nag, oh, parang umano, nawala na.
loveness nila. O, at least naging honest siya.
Wala na siyang lusot.
O, saan ang clue dyan? Doon kay girl.
Si girl, sexy, wala pa rin ata siyang karelasyon ngayon. Parang tak- nagkahiwalay, naghihiwalay.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Tapos, may award. Ah, tapos, uh, bumabalik-balik na ulit. Kasi medyo natumigil siya eh. Tapos bumabalik-balik na ulit. Tapos, uh, nagpapasexy na ulit. So, kaya pa. Kaya pa magpa-sexy.
Habang si aktor,
Si actor, hindi siya actor, male personality na
Hindi siya actor.
a male personality,
rich, na galing sa mayamang pamilya, na nalilink, na mahilig sa showbiz. Pero kilala siya sa showbiz.
matanda na.
Hindi naman. In fairness, hindi.
Ah, negosyante.
Oo. Oo. Mm, yun na.
Oo.
Di ko mahulaan, ah.
Dahil dyan, <laughs> dahil dyan, W T F U <laughs> sa YouTube.
Hindi ko rin mahulaan.
Tapos sa Salazar Dental Clinic, si Doctor A G Salazar, tsaka si Doctor Jing Santos, ang uh, Hair Shaft sa Vertis North.
Bumabalik ba to?
Uh, Sneezy, Solis McDonald. Hello.
Mm-mm.
Ayan.
Siya ba? Ah, hindi naman, no?
Hindi.
No, huwag na. Hindi yan.
Sino ba? Hindi yan?
Oo.
Oo.
Hindi. Ayan na!
Bakit siya rin naisip?
Hindi yan. Hindi, hindi mga, mga ano mo, di ba?
Hashtag walang pagkakaiba.
Pinagkaiba.
Ah, walang pinagkaiba.
Yung mga ano mo.
Oo.
Oh.
Ayoko sanang i-blind item to eh.
Ah,
Nose niya.
Bakit?
Oo.
oo, knows nila.
Oh. Sino ba? Friend mo ba yan? <laughs>
<laughs> Ah, pero sige na, ipa-blind item ko na.
Ah. Nag-text din ba sa'yo yan ng please help me?
Hindi. Please, paki-ano, paki-arbor ko na yan.
Ano? Ah!
Ah! Hindi.
<laughs> Ah.
<laughs> May alala ko. Ah, ano yan, kwento yan ng isang bata-bata pa rin na aktres.
Mm.
Ah, na medyo nagkaroon sila ng time na mag-date nitong isang um, male personality din.
Ah.
Yan. So, okay sana tong male personality talaga na to. Kumbaga, good catch.
Mm.
So, what went wrong? Kasi biglang parang naputol yung supposed to be uh, dating pa lang.
Romance. Ah.
Dating pa lang naman nila.
Mm.
So, parang kasi ang dating, pinagpalit ba ni young actress sa uh, bago niyang uh, nalilink sa kanya?
Mm.
Ganyan. Itong isang good catch na to na male personality. So parang yung mga nakakaalam, parang talaga ba? Bakit parang, ano ba, binasted ba niya? O bakit hindi na to naudlot yung with male personality?
Drama.
Tapos, dito siya sa bagong nalilink sa kanya na parang, ah, hindi nga ganon. Ah, Parang mas bet nila yung male personality, lalo na nung mga uh, nakakakilala doon sa kanilang, sa kanilang dalawa. So ito ang sagot ni, ni young actress. Eh kasi nalaman ko, wala ring pinagkaiba dun sa isa. Yung isa, yung kanyang former boyfriend.
What?
Pinagkaiba saan? Sa yaman? Sa performance?
Hindi.
Sa sukat?
Sa,
Ugali.
Sa sukat!
<laughs> Sukat Paranaque.
sa sukat, pwede. Hindi kasi parang, ah, <laughs> ang hirap na hirap ako, di ba?
Oo.
Kasi bawat masabi ko dito, parang mako-connect na agad.
<laughs> May clue naman kasi talaga, oo.
Basta walang pinagkaiba na kumbaga yung naging, ito na lang, yung naging <laughs> problema ni young actress doon sa former jowa niya o sa ex-jowa niya, parang feeling niya, yun din ang baka maging problema niya dito kung,
Doon sa ex niya.
Dito sa current.
kung, kung ito ang pipiliin niya.
Kung eto pipiliin niya.
Ah, so hindi niya pinili.
Hindi.
Ah, hindi ko lang alam kung di pili o hindi din nagtuloy-tuloy na. Dahil nga, dahil nga doon sa pagkakapareho.
Ah.
Oh, okay na yon.
Sino yung female?
Wag na kayo maraming ano dyan.
Ay, ang...
Wala namang ang,
Ayan
Tanong-tanong.
dam, ang
ba?
Oo.
damot naman.
Mukhang yaan.
Mukhang.
Basta ang alam ko lang mula ngayon, hindi na ako mag-i-splo kung sino ang blind item ko.
<laughs> Ayan
Oh, yun lang.
Grabe.
Oh, basta yun lang ang
nga.
Kaya,
sabi ko.
Yan nga.
Okay? Oh, yun na. Anyway, babatiin ko muna.
<laughs>
Binabati ko si, oh, binabati ko ang aking pamangkin na si Hana na nagsiselebrate ngayon ng kanyang eighteenth birthday mm. sa Japan.
Boy, happy birthday.
Ayan. So, hello Hana, happy eighteenth birthday. I know, ah, uh, uh, sobrang bonggang future pa para sa'yo. And, uh, syempre, we love you. And hello din kay Irene, kay Don, kay Joy na ngayon nga ay nasa Konnichiwa, Japan.
Konnichiwa.
Ayan, grabe. And see you next week, of course. And um, happy birthday kay Doktora Maripaz Nazareno from the U S. Kaibigan po siya ng aking uh, Ate Maribel uh, na nagsiselebrate din ng kanyang birthday. So, happy birthday, uh, Ate Maribel and Doktora Maripaz. And hello, syempre, kay Ninong Boyet. Yan. Mga, mga doktor yan sa U S.
Ah, hello naman sa inyo dahil dyan.
dahil dyan,
Oh, na, na, naubusan na.
What's the magic word?
Oo, di ba?
<laughs>
Tumambay lang. Walang pinagkaiba.
Mm-mm.
At
kailangan kita.
Di ko brand yan.
di ko brand yan.
<laughs>
Mm-mm. Yun na.
At salamat po mga Marites sa mga nanonood po sa amin ngayon. Ah, salamat sa lahat mga nagpakulay.
Bukas,
At sa, sa Sabado po, panoorin niyo po yung aming All T V edition ng Marites University.
ay naku, masaya rin po yun, diba?
<laughs> Masaya.
Habang hahanapin ko mamaya yung bracelet na tumalbog.
Oo. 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 <laughs> So, mga, maraming maraming salamat po mga Marites.
Pulutin mo raw. Ay, ayun, nakita ko na isa.
Patuloy po lang po kayo sumubaybay, mag-view, mag-subscribe at uh, ikalat po na nandito na po ang nag-iisang Marites University.
Ayun.
So yan po ang The Who. Hula na mga Marites mula sa University ng
Marites!
Marites University!
Marites University.
Ano ba yun?
Ano, ano?
Ulit!
Mula sa
Yan po, yan po ang The Who mula sa Marites
Marites University!
Marites University!
University!
What's the magic word? <laughs>
Hello?
May ganon!